Nung sa umpisa, hirap na hirap ako, 30 lang eh. Hindi pa mahalos mabili. 3 araw ko pa tinitinda. Hanggang sa taon ng binilang, lumakas. Pag may pumupuri sa akin na masarap, lalo kong sinasarapan.
Anong feeling na sikat kayo sa relyenong bangus?
Maligaya. Lalo nung magkaroon ako ng award na pinuntahan ako roon, binigyan ako ni award ni Kuya, Governor, ni Mayor. Pakiramdam ko ba eh, hindi ako yagit. Di ba nandito lang ako sa bangketa, andito lang nakaupo. Pero natutuwa ako, nakita nila ako kahit ganito. Masaya ako dahil sa pagtanda ko, yung hindi ko naranasan yung luwag nung araw, yung hirap, ngayon pala mararamdaman ko maayos pala. May pag-asa pa rin palang maging maayos, di ba? Ako po si Adela, 25 years na po akong gumagawa ng relleno.
Dito tayo ngayon sa Bulihan dahil pupuntahan natin yung pinakasikat na gumagawa ng relyeno dito sa Malolos. Halos 25 years na silang nagre-relyeno at talagang masarap yung kanilang relyeno kaya sikat na sikat sila.
Ako po si Adela, 25 years na po akong gumagawa ng relleno. Kasi nung araw, nagtitinda ako ng isda. Ngayon, madalas nalulugi ko da kasi nga, pagka hindi nabili yung bangus, ilado ng ilado. Kaya may nagpayo sa akin na gawin kong relleno. Nung sa umpisa, hirap na hirap ako, 30 lang eh. Hindi pa mahalos mabili. 3 araw ko pa tinitinda. Hanggang sa taon ng binilang, lumakas. Yung 30 nagiging marami na. Mahirap lang sabihin yung talaga totoong nabibili, di ba? Basta dumami na yun, yung 30 na yun, lumakas, nag-click.
Okay. Sa tingin nyo, ano yung sekreto? Secret nga eh, no?
Secret nga eh.
<laughs> Kaya ano lang ho yung sa tingin nyo?
Siguro, sikreto na lang talaga, niloob na lang ng Diyos na lumakas para magkaroon kami ng hanap buhay, marami kong matulungan, di ba? Yung ganun lang.
May nagturo sa akin, yung kumare ko, yun ang nagpayo sa akin. Taga-Hagonoy yun. Kapwa ko tindera, si Kumaring Oring. Siya ang nagturo sa akin ng paraan kung paano. Sa una, gusto kong sumuko dahil talagang napakahirap gumawa niyan. Eh, kung iyan ang naging hanap buhay ko, mas lumawak yung buhay namin noong matuto kong ganyan kaysa nung nagtitinda ko na lagi ako nalulugi. Eh di yan, kahit paano, yan lang ang nagtaguyod sa mga anak ko hanggang sa napalaki ko sila.
Kilala sa Malolos, Bulacan ang Adela's Relyenong Bangus. Sumikat ito at lalong nakilala noong nakapwesto pa ang kanilang tindahan sa harap ng Mercury Drugstore sa mismong sentro ng bayan.
Nagtitinda ako ng isda, doon kami lumulugar sa bangketa. Pinagbawal noon ang isda na dahil malansa, marumi. Ang gusto, mga lutong pagkain lang. Kaya napirme ko sa bangus dahil doon lang kami may pwesto. Malakas, lumakas yun noon sa harap ng Mercury. Doon kami kilala eh. Kasi lahat na bumibili sa Mercury, lahat ng nagdadaan doon, dito tuloy. Kaya lang, nung magkahirapan, hindi na kami bumalik doon dahil nabigyan kami ng pwesto sa loob ng palengke.
Kaya bukod sa pwesto nila dito sa Bulihan, malapit sa gate ng Villa Palos Verdes, kung saan dinarayo sila ng kanilang mga suki, may pwesto pa rin sila sa loob mismo ng palengke ng Malolos. Ngayon naman, sisilipin natin ang proseso ng pagluluto ng sikat na relyenong bangus ni Nanay Adela.
Yung bangus, tatanggalin mo yung laman, tapos pakukuluan mo. Pagka napakulo na, hihimayin mo. Alisin mo yung mga tinik, isa-isa. Pagkatapos, saka mo gigisahin yung mga sahog. Pagkatapos mo magisan lahat yun, ipapalaman mo naman doon sa binaligtad mong kinuha laman sa balat. Tapos, saka palang pipirituhin.
So, tikman natin tong kanilang... Titikman ko naman to lagi. Pinapadala po namin to sa ibang bansa. Sa kuya niya. Kasi yung kuya niya po nasa ibang bansa. So, ano na to? Isa talaga po to sa mga gustong-gusto kong relyeno. At kilala talaga dito sa Malolos. So, pag bumili kayo dito, lalo na ngayon, mga hapon, ang oras ngayon, 4 o'clock ngayon, dahil bagong luto. Everyday bagong luto, syempre. Everyday, nakita nyo naman yung video kanina. Mainit pa. Kaya ako nagplato kasi hindi ko mahawakan dahil mainit-init pa siya. Siksik yung kanilang relyeno. Tapos, yan nga. Makikita niyo yung pinakalaman ng relyeno nila. Talagang siksik. Kanina rin nakita natin kung paano nila sinisiksik. Ganun ka-quality. Saka yung lasa niya, sarap talaga. Best relyeno ng bangus talaga to. Tapos pinapadala namin ito sa ibang bansa, sa mga kamag-anak sa ibang bansa. Ganun talaga siya. Nagki-crave din sila. Sarap.
Pag may pumupuri sa akin na masarap, lalo kong sinasarapan. Kahit maliit lang ang tubo ko, basta yung mga tao nasasarapan sa tinda ko, masaya na ako. Masarap at sa pakiramdam yung pinupuri ka kaysa pinipintas ang kanila.
Anong feeling na sikat kayo sa relyeno ng bangus sa ibang
Maligaya. Lalo nung magkaroon ako ng award na pinuntahan ako roon, binigyan ako ni award ni Kuya, Governor, ni Mayor.
Pakiramdam ko ba eh, hindi ako yagit. Di ba nandito lang ako sa bangketa, andito lang nakaupo. Pero natutuwa ako, nakita nila ako kahit ganito. Masaya ako dahil sa pagtanda ko, yung hindi ko naranasan yung luwag nung araw, yung hirap, ngayon pala mararamdaman ko maayos pala. May pag-asa pa rin palang maging maayos, di ba? Nangangarap na lang ako na gumanda yung maraming pumuri sa akin dahil masarap ako magrelleno. Wala na akong pangarap. May bahay na ako, okay na. Mga anak ko, may mga asawa na, okay na. Eh, basta ang pangarap ko na lang, lumakas, lumakas pa. Marami pang tao makatikim dahil maraming pumupuri kahit malayo na pagka sinabi, ang layo-layo eh, kanina pinuntahan pa kita. Eh, natutuwa ako.
Sino ang magsasabing ang isang negosyo na nagsimula lang sa 30 pirasong relyeno na nahirapan pang ibenta ay magiging sikat at kikilalanin hindi lang ng lungsod kundi pati ng buong probinsya? At daan-daang relyenong bangus na ang naihahanda at ibinebenta ni Nanay Adela araw-araw. Ang kanyang kwento ay patunay na inspirasyon ng kasipagan at pagpupursige. Ang sikreto ni Nanay Adela, laging pasarapin at lalong pagbutihin ang produkto para di magsawang bumalik ang mga mamimili. Kitang-kita at damang-dama mo ang saya ni Nanay Adela sa kanyang ginagawa. Ipinapakita lang na ang tunay na tagumpay ay nasa pagmamahal sa iyong ginagawa.
Pag po napunta kayo rito, bumili po kayo ng relleno sa akin para matikman ninyo kung totoong masarap. Pero sa akin po, masarap. Marami po nagsasabing masarap. Kaya kung minsan, tinitikman ko rin yung luto ko kung totoo nga palang masarap.